Queenay, magtago ka na at maniningil na ako, papunta kami dyan next week. Naku, pasensya ka na pero ako'y naririnig sa Bataan. Ikaw naman, sikal ka ng paniningil kung kailan wala ako. Saka ka na, ano ka ho?
Dapat hindi mo sinasabing ikinasa Bataan. Nakakapunta ka ng Bataan. Hindi ka makabayad ng utang.
Eh bakit? Eh, next week pa naman ang balik natin, next next week.
O, ikaw ay kisingilin.
2 linggo pa tayo.
Ikaw ay kisingilin.
Inay.
Sabi ka na sabi kong ikinasasaan kung makasunod ay yan.
Oh, eh di babawiin natin.
Ano sasabihin nun? Nasabi mo na?
Eh di sasabihin natin tayo nasa Pampanga.
Eh kung doon ka sundan.
Eh di tayo lilipat na lilipat. Oh, hindi.
Di nag-aksaya ka ng kwarta, yung aaksayahin mo, di ibayad mo na.
Ala.
Bikiki ay magbabayad kay utang ng utang.
Eh kayo naman ho, inay, ang gumamit ng <laughs> pera ngayon.
Oh, talagang ako na naman.
Ay bakit ho ako? Ay wala naman ako masyado paggagamitan. Kayo ang maraming paggagamitan.
Ang tanong, sino ang nangutang?
Ako nangutang pero kayo ang nakinabang.
Oh, eh. Ay!
<laughs> Ay di ka nga, kayo naman ho ang nakinabang. Oh.
Pangalan tayo may utang ah.
Ala, ay, di ka kayo nangungutang ha. Paminsan-minsan. Dati ho kami nakaranas kaya mangutang. Aba, tunay ho iyan.
Napakahirap na may utang.
Oho. Ay kayo bayad na sa mga inutangan ninyo.
Pagka kayo may utang, ay naku, ay talagang huwag niyong tatakasan.
Talagang ano ay, ang iyong paa ay kalat.
Saan?
Sa pangungutang.
Uy, hindi ha! Aray, sira ulo. <laughs>
Huwag kayo nagsasalita ng ganyan. Madaming nanonood.
Ay, hindi naman kalat ng paa ko ng pangutang.
Sasabihin,
Ay, dinadali ka na papagayo.
ay, di naman ho, ano. Kalat.
Nakakautang, pero di naman kalat ang paa.
<laughs>
Grabe ka naman. Baka ikaw.
Ang itsura ng inay. <laughs> Sasabihin niyan, di mo yung sinabi. Dapat di mo yung sinabi.
Paano ikay wala ng tahan ang bibig?